Simulan na ang Natakot Ka Ba?
Clarita Villanueva, Ang Sumpa ng Kadiliman, Part 2.
Matapos ang insidente sa bilangguan, nagpatuloy ang bangungot. Ang katawan ni Clarita ay dinala sa ospital. Ngunit hindi nagtagal. Nagsimulang mangyari ang hindi maipaliwanag. Sa loob ng kwarto kung saan siya inilagay, nagsimula ang kakaibang pangyayari. Muling nagpakita si Clarita, pero hindi na siya ang dating Clarita.
Nurse Anita.
Dok, ano to? Bakit parang may gumagalaw sa ilalim ng kama?
Nang silipin ng nurse, nakita niya ang isang pares ng pulang mata. Napaatras siya sa takot, ngunit nang tumingala siya, naroon na si Clarita, nakangiti, nakadapa sa kisame.
Doctor.
Anita, umalis ka dyan.
Matapos ang insidente, isang pari muli ang tinawag upang ipagpatuloy ang exorcism. Ngunit sa pagkakataong ito, tila mas makapangyarihan na ang sumanib kay Clarita.
Pari.
Sa ngalan ng Diyos, lumayas ka.
Ngunit imbes na sagutin, biglang nag-iba ang boses ni Clarita. Mababa, garalgal, at hindi makamundo.
Clarita.
Hindi niyo ako mapapalayas. Ako ang nagmamay-ari sa kanya.
Mula sa kanyang kama, biglang bumangon si Clarita. Ang kanyang katawan ay nagiba, mas payat, mas mahaba, at ang kanyang balat ay tila lumalapnos. Ang kanyang mukha ay hindi na mukhang tao.
Diyos ko, ano ito?
Mula sa kanyang bibig, lumabas ang isang maitim na usok. Nagsimula itong bumalot sa buong kwarto at ang lahat ng naroon ay nakaramdam ng matinding hilakbot. Sa gitna ng kaguluhan, patuloy na nagdasal ang pari, itinaas ang krus at binuhusan si Clarita ng banal na tubig.
Dahil sa dasal, nagsimulang magsisigaw si Clarita sa hindi maintindihang wika. Ang kanyang katawan ay nagkikisay, parang sinusunog mula sa loob. Hanggang sa biglang tumigil ang lahat. Matapos ang ritual, biglang humupa ang hangin. Nang lapitan nila ang katawan ni Clarita, wala na siyang buhay. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkamatay, may iniwang bakas ang kanyang kaluluwa. Hanggang ngayon, may mga ulat na sa lumang ospital, isang anino ang gumagala sa dilim. Isang babae, nakangiti at bumubulong ng hindi maintindihang mga salita. Huwag kang papasok sa silid kung saan siya huling huminga dahil baka makita mong nakangiti siya sa sulok, nakatitig sa iyo.
Clarita Villanueva, hindi kailanman nakalaya sa kanyang sumpa.
Magandang araw po, si Betty nga po pala ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang istorya ni Clarita Villanueva. Humihiling po ako na kayo ay mag-subscribe sa aking YouTube channel na Natakot Ka Ba? Mag-comment lang po kayo kung gusto nyo magpa-shoutout sa susunod na istorya sa Natakot Ka Ba? Maraming salamat po.
Natakot ka ba?